Wassup mga kabukid, nagpapakain na naman tayo sa ating tilapiyaan. Ayun. Maganda ang panahon natin ngayon, kaso sobrang init mga kabukid. Tayo ngayon, as usual, papakain na naman tayo sa ating mga alagang tilapia mga kabukid. Eto na sila oh. Sisigla na. Eto pa oh. Ayun oh. Bitin ng isang timba sa kanila mga kabukid oh. Sa isang butas lang yun. Oh. Oh. Sa third pan. Hindi gaano lumalapit sa banda ron kasi andun yung may tao ron. Kasi ang tilapia, kung saan may tao doon lumalapit. Ayun. Ayun. Shining water mga kabukid. Sila. Ayun. Ay, lumalapit na sila. So yun lang ang ating feeding mga kabukid. See you tomorrow. Pakain ulit tayo bukas.